She got an ankudan, that she meet the backpacker. We need a backpacker. You'll meet a backpacker. They got a muthin' she body bodies or the backpacker. who need a backpack She got an on-chain on her boxing. She's a tough man, but they're not a sack. That basic. You'll the backpacker. Back she got an ankudan, that she meet the backpacker. who need a backpacker. You'll yeah meet a backpacker. They got a muthin' she body bodies or the backpacker. Sandali lang ha. Hello? Brad, nag-ukay-ukay kami. Punta ka. Ah, Ayaw ko munang bumili niya. Bilan niyo muna ako ng damit. Ito o, pera. Sige, salamat. Ah, ganda naman ang mga t-shirts dito ah. Ito na natin bibilin. Mukhang cash niya sa kanya. Ah, sige. Sige. Um, um, magkano po ito? Ha, ah, ito po. Ito. Punta na lang po sa counter para malaman nga yung mga Magkano ito lahat at pakibalot? Ito mukhang 1.5 5 lahat. Sandali lang ha. nabalot ko lang. <laughs> Sige, uwi na tayo. Sis, nandito na ang pinabili mo. Ay, yan na ba? Maraming hmm. salamat. Ah, sandali lang. Susotin ko muna oh. ako. Yeah. Oh, guys, hindi ko kasa. Ang liit niya. Ha? Sa na lang natin? Sige, mas mabuti pa eh. nyo. niyo Ma'am, hindi ba ikaw ulit to? Hindi kasi nang aming kaibigan. Sige po. Pakibalot ito kasi sinahuli nila. Good ka naman. ito. Ano? Pareha lang ang presyo ng ulo. Ah, sige. Ito, ito na, bigay mo sa kanila. Ito na ah. Salamat. salamat. Sis, nandito na. Baka kanya sa'yo. Susukatin ko muna si Lalila. lang. mo na dyan. Um, okay na. Sige, nagkasya na. Sige, maraming salamat sa inyo, ha? Maraming. karapatan ng mga mamimili na pumili ng kanilang gusto at mga pangangailangan. Karapatan din nilang dinggin at karapatan din nilang ipatalastas ang produkto na kanilang hinuha at panindigan. Siyempre, karapatan din ng mga mamimili na bayaran ang kanilang produkto na kinuha at karapatan din nilang bumalik kung Don't just meet the backpacker. the backpackers.